Kumuha tayo ng pintuan nito. Ito, so nabubulok lang sa isang tabi. So, mas maigi na yung mapakinabangan natin, no? At pwede pa. So ginagawa natin ng paraan para pwede pa nating mapakinabangan, no? Kahit na ano lang, no? Kahit na mga ilang buwan lang at ano, dahil siyempre kulang na kulang pa tayo ng resources. So mga pwede pa nating mapakinabangan na mga kagaya nito. So pag sinupan na lang natin na magagamit pa natin ng kahit na mga ilang buwan lang, kaysa naman na mabubulok lang to. So video natin ngayon dito sa part na ito ay gagawa ko ng lilipatan ng mga lalaki, no? Para magkaroon sila ng kwarto dito, no? At ito yung mga kahoy-kahoy na ito, ito yung gagamitin natin, use material lang, no? At kahit papano, dahil siyempre kulang tayo sa resources. So kung anong resources dito na pwede pa natin gamitin kahit ilang buwan lang natin magagamit. So pag sinupan po natin, no? Sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para tuwing mag-upload tayo, no, sa pagbibentures natin ng manukan ay ma-update kayo. So ito po, itong ginagawa natin na ito, no, ay hindi naman nag-aapura, no. Dahan-dahan lang tayo, kumbaga trabaho natin dito sa bukid na pag napagod na tayo, so pahinga muna. Dahil itong mga manok ko, may mas maraming lalaki na nabili ko dahil nung binili ko ito sisyo. So siyempre wala pa tayong alam, no? Kahit anong ano, eh, binigay lang na binigay ng breeder nabilihan natin. So binili natin. Yun nga lang, sabi babae, eh naisahan tayo dahil puro mas marami yung lalaki. Pero okay lang, basta mabubuhay lang sila lahat. Gagawin natin to, itong gagawin natin tong ano na ito, itong dalawang kwarto na ito. So i-divide natin ng apat ito.
Para dito natin ilalagay yung mga lalaki, no? Dahil lamang na lamang yung ano, mga lalaki diyan, no? So baka ano mangyari sa mga babae natin, eh, lalo lang tayo maubos yung babae natin, masisira yung mga babae natin. Kaya dyan lang tayo kukuha, no? Diyan tayo makakakuha ng ating panimula. So kayon, no? Kanina nagbigay ako ng patok. So ito na lang yung natira kong net. Kita po ninyo. So yan yung yero sa baba. Ngayon, itaas ito para sumingaw. Ito na, no, kung unti-unti na lang na ano, imbis na patapon na gamit, no? Kasi basta hindi ka marunong mag panday-panday, so patapon na dapat yan. So ngayon, napakinabangan pa natin, mga ilang buwan rin yan dahil hindi naman nababasa. So ito, paggawa na rin ako ng ano dito, no? Paggawa na rin ako ng pugad, no? Ito po yung pugad na ginawa natin, no? Ito. So pakita ko sa inyo, no, yung pugad na ilalagay natin diyan dahil ano, so ganito lang yung ginawa natin. So sasapinan natin ito ng sako kasi ito, alam naman niyo pag manok kinakalaykay, no? So hindi pa naman ganun tuyo to, pero ganito na yung setup niya, no? Ilagyan natin ng makabitan itong apat na kanto na ito, no? Apat na kanto. So pag-iwa-hiwalayin lang natin dahil nga malapit na malapit na silang manganganak, no? So gumawa ako ng ano, walo, no? Walo yung nagawa natin, no? So ito na yung ikakabit natin. Ano po, no? Tuloy-tuloy lang tayo sa ating trabaho dito kahit na ano na, mabagal yung pag-uusad. So tuloy-tuloy lang naman tayong gumagawa, no? Kagaya nito, no? So marami pa tayong aayusin dahil yung iba na mga manok ko, nakakalusot sila dyan sa net, no? Yung net dyan, so nakakalusot, nawala na sila dyan, nandito na sila lahat. So okay lang at hindi pa naman tayo tapos, no? Marami pa tayong gagawin dito. So yan, diyan sila sa loob. Ito naman yung Black Australorp, no? So binigyan na natin sila ng pagkain. Pero Siguro hindi maganda yung nalagyan natin ng tubigan nila, nandiyan sa naiinitan. Ialisin natin dyan, ayan o, naiinitan yung tubigan. Apo, magandang umaga po, magandang umaga at pinapasilip ko uli yung ating manok, no? At ito nga yung gagawin natin dito. Itong, pero pansamantala, no, tapusin muna natin to. Itong ginagawa natin na pintuan. So neat lang yung ginawa natin dito.